Iniatras na ng walo kataong miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid o L M B sa ilalim ng Alyansang Magbubukid sa Gitnang Luzon, A M G L, ang kanilang suporta sa makakaliwang grupo sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija. Pinangunahan ni Police Captain Nickdeo R. Pastor, third Platoon Leader sa pangangasiwa ni Police Captain Richard G. Fernando, Officer in Charge ng second Provincial Mobile Force Company, ang uh, pagpapadali sa boluntaryong pag-atras ng suporta ng mga ito sa Barangay Cabaruan. Nagbigay din ng kanilang pahayag at testimonya sa nasabing aktibidad ang L M B organizer maging ang kanilang ceremonial oath at pagpirma ng katapatan sa gobyerno ng mga miyembro nito. Matapos ang seremonya ay pinamahagi na sa walong individual ang mga relief packs alinsunod na rin sa P N P Community Outreach Program.